Magtatago sana ako sa damo para isahan tong si Layla pero ako pala yung naisahan ng dalawa. <laughs> Nagtatago pala si Belle sa damo kaya eto tatakbo na ako. <laughs> At na first blood pa nga. <laughs> Kailangan siguro may maipain ako at naglabasan nga yung mga nasa damuhan. Eto ngayon kami at nagtatakbuhan kami. <laughs> Sigurado ngayon makakaisa na ako sa inyo. Konting lapit pa, Belle. <laughs> Nagkamali pa ako ng sugod. <laughs> Napitas na naman ako. <laughs> Eto sigurado makakaganti na ako kay Bale. <laughs> Yari ka ngayon at nasipa ako pa. <laughs> Akala ko kasi wala yung kasama ko rin, buti napitas. <laughs> Habang nagpupush nga kami dito, sinugod kami ni Pharsa. Nag-S S nga ako dyan pero napigilan. <laughs> Buti nag-S S ulit ako, napitas ko pa. <laughs> Magtsatsaga ako mag-abang sa inyo, kanina pa kayo ha. <laughs> Tapos ka ngayon. <laughs> Ayaw nga lumabas nila Layla dyan at saka ni Pharsa kaya sinugod ko na sa loob ng tore nila at napitas ko siya. <laughs> Magtatago nga sana ako sa damuhan, hindi pa pala ako nakatago at dito nakita na ako ni Joy kaya pinuntahan na rin niya ako at napitas ko siya. <laughs> Sabay takbo't mapipitas ako dito. Yari na naman ako. <laughs> Nakikipaglaban nga si Miya kay Joy kaya eto tinulungan ko na siya kaso hindi na ako umabot kaya napitas ko na lang si Joy. <laughs> Takbo. Kung nag-iisa lang si Beck sana dito, sugurin ko nga. <laughs> Tatlo pala sila rito, sabay takbo na at napitas ko naman. <laughs> Kita ko na naman dito si Pharsa kaya sinugod ko na, lilipad ka pa. <laughs> Tutulungan ko nga sana si Injent, magtatago ka sa damuhan. Nandito pala sa damuhan si Layla. <laughs> Pitas ka rin ngayon. <laughs> Nakita ko nga sa mapa yung mga kalaban kaya eto nahuli ko pa si Bailey. <laughs> Tapos <laughs> naglolord yung mga kalaban, bubulabugin ko lang at dito nga nahuli ko nga dito si Layla kaso napitas din naman ako. <laughs> Nakita ko nga pulaan si Layla kaya sinugod ko uli siya. <laughs> Dapat magki-clear tayo dito sa may top lane. <laughs> Tago muna ako, alam kong dadaan dito si Joy at sinugod nga dito si Nana at dito nga napitas ako. <laughs> Buti na buhay ulit. <laughs> Sige mga bata ko, mag-lord lang kayo dyan. Ako na bahala sa papasok. <laughs> Natsepohan ko to si Pharsa. Pipitas ka pa ng Lord ha. Dito nga nasipa ko pa si Miya. <laughs> At dumating pa si Belle kaya na double kill pa. <laughs> At nakuha namin dito yung Lord. <laughs> At habang nagpa-farm nga ako dito ay nanalo na pala kami. <laughs> Maraming salamat sa panonood nyo. Bye! <laughs>